Good morning, good morning sa ating lahat mga tropa kalapatids. So napakaganda ng klima natin ngayon. Ngayon ay araw ng Sabado mga tropa. So aabangan natin yung dalawang warrior natin na kinarga noong Biyernes sa nabibitawan sa Tuguegarao mga tropa kalapatids. So ang air distance nga ng mga tropa kalapatids ay nasa two hundred seventeen. Halos katapat lang siya ng Vigan mga tropa. Pero yung mga tropa ay biglang kanan at sigurado mahirapan yung mga ibon natin doon mga tropa kalapatids. So we'll see kung makakauwi yung dalawang mga ibon natin, kung meron pa ba tayong may sasakay ng apari sa susunod. At sana ay makapag-clock yung si Brown natin mga tropa. Dahil tago din nga lang ang butas nun. Baka sakali ay makakurot man lang tayo sa Patibayan, sa Santa Ana. At maganda yung maging lipad nila ngayon mga tropa. So naging maganda naman yung pagre-recover natin sa mga ibon natin tropa. Dahil kitang-kita naman dun sa droppings. Kung basa yung droppings mga tropa ay hindi pa kondisyon yung mga ibon natin. Pero sa isang linggong sa isang linggong kinondisyon ko mga tropa ay napakaganda ng droppings nila mga tropa kalapatids. So buong buo naman yung droppings nila at kung makikita nyo dun sa video ng pre- preparation ko ay makikinis naman sila mga tropa. <clears throat> So ngayon nga ay aabangan natin yung dalawang warrior natin mga tropa kalapatids. Sana ay hindi tayo matsugi dahil yun ay Tuguegarao mga tropa. Ang daming hindi nakakapag-clock doon na mga tropa natin na lalo dito sa San Jose. So nung nakaraan nga mga tropa ay dami nga hindi nakapag-clock ng Vigan lap mga tropa dahil yun ay sabi nila vegan, kaya na vegan yung mga ibon nila mga tropa. So isa tayo sa pinalad na nakapagpawi ng ibon mga tropa kalapatids. At nakapagsakay pa tayo ng Tuguegarao lap. At yun nga, naurong nga yung release natin ng linggo. Dapat bukas yun mga tropa. Pero dahil darating yung bagyong Uwan mga tropa kalapatids ay inurong ng ni President Birdie Bird yung release ng mga ibon natin ng Sabado. So shout out Idol Birdie Bird, uh, sa idol natin na si Sir Idol Ivan Due ng President ng Nueva Ecija. So good luck, good luck sa ating mga tropa kalapatids. So stay tuned lang kayo na manood sa ating videos. At yung mga silent viewer ko dyan mga tropa ay huwag nyo naman kakalimutan na i-hit yung subscribe button at notification bell para lagi kayong updated sa ano natin, sa video natin na winter race ng Norte. So good luck, good luck sa ating mga tropa at sana ay makapagpa-uwi tayo ngayong Tuguegarao lap.
At pala rin tayo na makapag-clock ngayong araw mga tropa kalapatids. So happy flying sa inyong lahat at God bless always. Yo, what's up, what's up sa ating lahat mga tropa. So na-release na nga yung mga ibon natin ng six oh seven ayon sa ating coordinator ng San Jose. So mamaya pa naman yung magiging abangan natin mga tropa kalapatids. <clears throat> Mga alas nuwebe, gaya ng bigan yon mga tropa. So napakaganda ng klima natin, napakaganda ng abangan natin ngayon mga tropa. So makulimlim at medyo malamig. So sana ay makagitna agad yung mga ibon natin bago abutan sila ng mainit mamaya ang klima mga tropa. So bago ang lahat mga tropa kalapatids, gaya ng palagi natin ginagawa bago tayo mag-abang mga tropa, ay maglo-fly muna tayo ng ating mga warrior <clears throat> sa, sa ating loft na pang south at mga stock bird na pang next year na mga tropa. So samahan nyo ako na magpalipad mga tropa kalapatids. At sabay-sabay nating paliparin yung ating mga warrior na mga pangwalayuan. <laughs> Eh, joke lang. So samahan nyo ako mga tropa. So ayan, napakaganda ng klima nga natin ngayon mga tropa. Ah, makulimlim. Ah, medyo hindi siya masyadong maaraw mga tropa kalapatids. So pinakawalan ko muna yung mga stock bird natin sa flyer. Yan. Sana ay makalahati na ng mga ibon natin yung lap mga tropa bago sila abutan ng araw. Sa, dahil sobrang init na naman nito ngayon mga tropa. So bukas nga ay meron darating na bagyo hanggang Lunes. <clears throat> Kaya maganda na ngayon na-release yung mga ibon natin mga tropa kalapatids. So sana isa tayo sa palarin na makapagpauwi mga tropa ng Tuguegarao lap. Ah, sabi lang na Tuguegarao dahil yan ay maraming nachuchugi ng mga ibon mga tropa na hindi nakakauwi. So sana isa tayo sa palarin. Sana kapitan tayo ng swerte ngayon mga tropa.
At kahit sis-, simple lang yung sistema natin mga tropa kalapatids, kahit simple lang yung loft natin, pero nakakapagpauwi tayo tropa ng maibon natin galing sa mga malalayo, at isa tayo sa pinapalad na makapagpauwi dun sa dalawang lap na ma-, mahirap sa norte. Sana ay may clock din natin ngayon tropa. Yung mga, yung ibon natin, lalong lalo si Brown mga tropa. So ayun yung mga ibon natin mga tropa kalapatids. So magigilas silang lumipad ngayon. So ganadong ganado sila mga tropa. <clears throat> Yan. So sana isa tayo sa palarin mga tropa na mapag-clock ngayong araw na ito. So abang-abang sa video natin mga tropa kalapatids. So huwag niyong kakalimutan mga tropa, lalo lalo na yung mga silent viewer natin na sumusubaybay sa ating videos ngayon, lalo na ngayong winter race mga tropa kalapatids. Ay huwag naman kakalimutan na i-hit yung subscribe button mga tropa para matulungan din yung ating channel sa paglago mga tropa sa monetization. <clears throat> Yan. Huwag nyo rin kakalimutan na mag-comment sa ibaba mga tropa, para sa ganun ay may shoutout ko kayo sa mga susunod nating mga video. <clears throat> Tsaka para makatulong din sa iba nating mga tropa kalapatids. Uh, makakatulong yung pag-comment nyo mga tropa at pag-like sa ating video para sa monetization ng ating channel tropa. So good luck, good luck sa araw nito mga tropa kalapatids. At sana'y pala rin nga tayo na makapauwi yung dalawang warrior natin ng Tuguegarao Lap mga tropa. So update update na lang tayo mga tropa kalapatids, mamayang abangan. So papakainin muna natin yung mga stock birds natin at mga flyer natin mga tropa.
Ayan nga, at papakain natin mga stock birds natin mga tropa. So kita kita na sa abangan mamaya mga tropa kalapatids. Pero bago natin abangan yung mga warrior natin mga tropa, ay panoorin muna natin yung video ng release mga tropa kalapatids ng ating presidente Birdie Bird. So shout out idol. Uh, panoorin muna natin mga tropa. Let's go! So ayan, nakain na ng mga ibon natin mga tropa yung kanilang pellet. So pellet ka muna yung pinapakain ko dito mga tropa bago yung kanilang mixed seeds. At ang pinapakain natin mga tropa ay Integra na Integra na conditioner mga tropa kalapatids. At Integra Power Max mga tropa. So makikita nyo kaganda ng katawan ng mga ibon natin. So magpakain na tayo mga tropa kalapatids at kita-kits na tayo sa ating video, sa release ng ating presidente. So, abang-abang na tayo sa mga ibon natin yan mga tropa. Ngayong mga alas nuwebe. So makakapagkape muna tayo mga tropa kalapatids. So stay tuned lang kayo dyan at sabay-sabay tayo magabang sa dalawa nating mga warrior mga tropa kung makakauwi pa ba ng Tuguegarao o machuchugi ng mga tropa. At good luck, good luck sa ating lahat mga tropa kalapatids. So let's go!
Ready na! Ready na! Okay, good luck po, good luck po mga idol. Good luck po! B B C Pampanga, B B C Manila, B B C Bulacan, B B C Nueva Ecija, B B C Tarlac, B B C Pangasinan, B B C Rizal, B B C Cavite, B B C Laguna, six oh seven, Tuguegarao, one, two, three, release! Release! Ayan po ang mga ibon nyo, mga idol. Minsan ang bitaw po ito. Minsan ang bitaw. Ayan po sila. Pakikabog, pakikabog. Napakarami, napakarami, napakaraming ibon mga idol. Ayan po sila. Ayan po, pakikabog, pakikabog. Pakikabog, pakikabog. Napakaraming ibon. Good luck po, good luck po. Sana makauwi po lahat na ligtas sa mga ibon nyo. Kabugin nyo, kabugin nyo, kabugin nyo. Ayan po, mukhang tutuloy po yan, tutuloy po yan. Ayan po yung direksyon na pauwi natin. May liwanag po dyan. Ayan po yung sikat ng araw. May direksyon po yan. Ayan po, sana makauwi po lahat ang mga ibon nyo para masaya po kayo.
Yo, what's up, what's up sa inyong lahat mga tropa kalapatids. So na-release na nga yung mga warrior natin ng six oh seven mga tropa. Ayon kay President ay napakakulimlim doon para hindi maabutan ng ulan yung mga warrior natin. Pero mga tropa ay pinagsabay-sabay yung mga ibon natin. Halos lahat ng truck ay pinagsama-samang pinakawalan. So nakaka-excite mga tropa na nakakakaba yung abangan natin ngayon dahil kapag hindi nakabitaw yung mga ibon natin sa tamang breakpoint mga tropa, ay pwede silang sumama sa mga ibon ng Manila mga tropa kalapatids. So sana ay hindi tayo matsugi ngayon Tuguegarao mga tropa. Sana ay makalug-, mauwing ligtas yung mga ibon natin. So sama-sama natin abangan yung mga ibon natin mga tropa kalapatids. So ngayon nga ay eight twenty-seven na mga tropa. At ayon sa speed forecast natin ay one four yung eight thirty-seven mga tropa kalapatids. At one three sa eight forty-nine. one two sa nine oh two mga tropa. So siguro hindi na mag-speed yung mga ibon natin ng ganoon kabilis. So magsisimula na tayo magabang yan mga tropa, mga nine eighteen sa speed na one one mga tropa. Dahil alam naman natin na hirap yung mga ibon natin kahit na mas malapit siya ngayon ng konti sa Vigan. Pero mga tropa ay walang lipad yung ibon natin ng Vizcaya sa parteng yan. At ito nga ay biglang kanan mga tropa kalapatids. So sana isa tayo sa palarin na makapag-clock sa mga ibon natin yun. So kape-kape muna mga tropa. Baka kayo magutom na maghintay. Sama-sama nating abangan yung mga warrior natin kung talaga bang makakauwi sila ngayon mga tropa kalapatids. Sana nga ay kapitan tayo ng swerte mga tropa. So good luck, good luck sa ating lahat mga tropa kalapatids. At makauwi ng ligtas sana yung mga ibon natin para mayroon pa tayong sakay ng apari mga tropa. So, talagang patibayan na yung laban mga tropa kalapatids dahil pag hindi matibay ibon mo ay sasama. Pwede silang matangay ng mga ibon ng Manila o Pampanga mga tropa. Sana ay makabaklas yung mga ibon natin doon sa tamang breakpoint mga tropa kalapatids at sumama sa mga ibon ng Nueva Ecija. Sumama sa ibon ng San Jose. So sa mga tropa ko na Sa loading station mga tropa. Uh, B B C San Jose loading station. So shout out, shout out sa inyo lahat mga tropa kalapatids. At good luck, good luck sa ating mga ibon. Lalo sa mga live. Mga tropa natin na live pa. At good luck, good luck mga tropa. So tuloy-tuloy lang tayo sa pag-abang mga tropa kalapatids. At sama-sama nating abangan yung mga ibon natin. So kain muna tayo mga tropa. Medyo may oras pa naman. Kaya stay tuned lang kayo dyan mga tropa kalapatids. So let's go. Yo, what's up, what's up sa inyo lahat mga tropa kalapatids. So time check, nine oh five na mga tropa. At ito yung speed forecast natin mga tropa kalapatids. Yan, nine oh five na. So ang distance nga pala ng release point na Tuguegarao ay two hundred eleven mga tropa kalapatids. So gaya nga ng Vigan, so medyo mas malapit to. Pero kanan to mga tropa kalapatids. So sana hindi mahirapan yung mga ibon natin at hindi sila matangay ng mga ibon ng mga Manila at Pampanga mga tropa. Kung sila ay matangay mga tropa at hindi makabaklas sa tamang oras ay sigurado machuchugi tayo mga tropa. Dahil hindi sila makakauwi sa tamang oras. So ang speed ng mga tropa ay one two na hanggang one one sa oras na nine eighteen mga tropa kalapatids. Yan. So ito yung klima natin mga tropa. Yan. Medyo makulimlim na medyo mainit mga tropa. Sobrang ulap. Yan. Sana ay makabaklas yung mga ibon natin sa tamang breakpoint mga tropa at makauwi dito sa atin loft. So abang-abang tayo mga tropa kalapatids. Sama-sama nating abangan yung mga warrior natin. Titignan natin kung gagana pa ba yung ginawa natin na motivation at pabaon sa ating mga alagang warrior mga tropa kalapatids. So good luck, good luck sa ating mga tropa. <clears throat> At sana makauwi ng ligtas yung mga ibon natin mga tropa kalapatids. Yan. So stay tuned lang kayo dyan mga tropa. At sabay-sabay tayo maghanap, maghabang.
Sa mga warrior natin mga tropa kalapatids. At abang-abang kung makakauwi ba sila o kung may sasakay pa ba tayo ng fifth lap apari mga tropa kalapatids. So stay tuned, abang-abang mga tropa kalapatids. Let's go! nine thirty-eight na nga mga tropa. At ang speed na natin ay one thousand pa ba ng nine hundred mga tropa hanggang ten oh one. So ala pa din yung mga warrior natin mga tropa. Makikita nyo ay medyo mainit na din mga tropa kalapatids. Yan. So kabado na naman tayo mga tropa. Hindi natin alam kung uuwi ba yung mga warrior natin o machuchugi ng mga tropa. So we'll see kung kakayanin ng mga alaga natin mga tropa kalapatids. At halos wala nga silang lipad dyan, gaya ng sabi ko. Sana ay makasabay sila at makabaklas sa tamang breakpoint mga tropa. <clears throat> So tuloy-tuloy pa rin tayo magabang mga tropa kalapatids kung darating pa yung mga warrior natin. Sana nga ay makapag-clock tayo mga tropa kalapatids. Pala rin tayo na makapag-clock ngayon. May straight man lang nila yung three laps pang natitira mga tropa. Kung hindi man, makatough man yung mga ibon natin mga tropa, ay ganun talaga. <clears throat> At lumipad naman ng maayos yung mga ibon natin mga tropa kalapatids. Huwag lang silang matangay talaga dahil sama-sama nga binitawan yung mga ibon natin. Halos lahat mga tropa. Pinagsabay-sabay na binitawan yung mga ibon ng buong B B C. Sana ay makapag-clock tayo ngayon mga tropa kalapatids. So stay tuned lang kayan mga tropa at sama-sama nating abangan yung dalawa nating warrior. So stay tuned mga tropa kalapatids. So abang-abang pa tayo. Let's go. Mukhang malapit na yung mga ibon natin. Kasi may napadaan tayo dito na tatlo na ibon. <clears throat> Sobrang baba nila mga tropa kalapatids. At galing sila dito sa likod. Bandang Pantabangan mga tropa. Mukhang nag-shortcut at sinundan yung bundok yung mga ibon mga tropa kalapatids. Sana ay makabaklas din yung ibon natin mga tropa. So as of now ay nine fifty-seven ng mga tropa at wala pa yung ibon natin. Sana ay makauwi ng ligtas mga tropa at makapag-clock tayo. So time check, <coughs> nine fifty-eight na mga tropa. So ang speedan na nga natin ay nine hundred na nga tropa, ang ten oh one. Sana makabaklas yung ibon natin. At magsabay silang dalawa mga tropa. Yan. Maliwanag pa rin yung kalangitan natin mga tropa kalapatids na makulimlim. So sobrang ulap. At bukas nga yung landfall ng bagyo, ayon sa Zoom Earth mga tropa. So chill-chill lang tayo mga tropa kalapatids at sama-sama pa nating abangan at subaybayan kung darating ba yung mga warrior natin mga tropa. So abang-abang pa tayo mga tropa. So let's go. Akala ko ibon na natin yung dumaan kanina mga tropa. So good luck, good luck at congrats na agad sa mga nakapag-clock. Napakahusay ng mga ibon nyo mga tropa kalapatids. Time check, ten twenty mga tropa. So nine hundred to eight hundred na nga speedan hanggang ten thirty mga tropa kalapatids. So abang-abang pa rin tayo. At ang cut-off nga ay eleven oh eight mga tropa. Sana ay hindi ma-cut off yung mga ibon natin mga kuys. Yan. So medyo makulimlim na mga tropa kalapatids. Mukhang nahirapan yung mga ibon natin ngayon ah. Mukhang natangay na ata ng Manila mga tropa. Mukhang machuchugi ata tayo mga tropa kalapatids. So sana hindi naman mga tropa. So tiwala tayo sa mga ibon natin na sana makaway mga tropa kalapatids. At tuloy-tuloy lang abangan mga tropa. Makapag-clock yung dalawang ibon natin mga tropa kalapatids. ten fifty-five na nga mga tropa. At wala pa yung mga ibon natin. So ayan, napakainit na. Mukhang natangay natin yung mga ibon natin mga tropa. At nasama ata tayo sa Natsugi ngayon. Yung Tuguegarao mga tropa kalapatids. So ten fifty-five na mga tropa at pababa na ng seven hundred mga tropa at pa-cut off na hanggang eleven oh eight. So abang-abang pa tayo mga tropa kalapatids. At sana ay umuwi pa yung mga ibon natin. Mag-buzzer beat man lang mga tropa. Parang naulit na naman yung abangan natin na tago din ah. Gantong-ganto na naman yung mga tropa. So nahirapan yung mga ibon natin mga tropa kalapatids. Lalo na nasabay sa maraming grupo. <clears throat> Dahil di tayo nakapag-toss ng Miyerkules. So mahirapan nga talaga mga tropa. So napakahusay ng mga tropa natin. So may mga nag-clock na mga tropa kalapatids. Itong mga to. Yung mga top seven mga tropa. Yung speedan nila mga tropa, so napakatindi, one two ninety-six. So yung top seven natin mga tropa kalapatids, yung si T. Limuel sa B B C N E. Tsaka Kaki Hero Loft. So unofficial pa lang to mga tropa, nag-speed na mga one two. Mga ibon nila mga tropa kalapatids, so, napakatutulin. So napakahusay ng mga tropa natin yung mga tropa kalapatids. So abang-abang pa tayo mga tropa, meron pa tayong ten minutes para mag-abang. So eleven oh eight nga mga tropa, ay cut off na tayo. Sana ay makauwi pa yung mga ibon natin. Yo, what's up, what's up sa inyo lahat mga tropa kalapatids. So yan, malungkot tayo ngayon. At natsugi ka raw tayo mga tropa. So siguro nga ay naligaw yung mga ibon natin mga tropa kalapatids. So ang cut off nga ay eleven oh eight mga tropa. At eleven thirty-three na. So wala pa rin yung mga ibon natin. So ganun talaga. Sobrang init. Saka panahirapan yung mga ibon natin mga tropa. So nakakalungkot man na hindi mo yung mga ibon natin mga tropa kalapatids, ay ganyan talaga mga tropa. So hindi kinaya ng mga ibon natin. At siguro nga ay natangay din sila mga tropa kalapatids. So tuloy-tuloy pa rin tayo magabang mga tropa. At update ko na lang kayo kapag umuwi yung dalawang warrior natin mga tropa kalapatids. So may dalawang lap pa tayo mga tropa. At sana ay makauwi po yung mga warrior natin para maisakay pa tayo ng Aparri at Santa Ana mga tropa. So congratulations na agad sa mga tropa kalapatids natin na nakapagpaklak dito sa Nueva Ecija. Sa mga tropa ko dito sa may San Jose mga tropa kalapatids. So we'll see kung makakauwi pa yung mga ibon natin. At sana ay makauwi pa sila mga tropa para meron pa tayong isakay sa fourth lap ng B B C. So hanggang dito na lang yung video natin mga tropa kalapatid sa abangan natin sa araw na ito. At salamat sa panonood nyo mga tropa.
So kapag bago nga kayo sa YouTube natin mga tropa kalapatids at napadaan yung video ng Bagito Loft T V sa volume mga tropa, ay huwag naman nyong kakalimutan na subscribe yung channel natin mga tropa kalapatids para makakatulong din to sa monetization ng YouTube natin mga tropa. At huwag nyo rin kakalimutan na mag-comment kung taga saan kayo mga tropa at kung hobbies nyo rin yung racing pigeon at racing sports industry mga tropa. So tatapusin ko na yung video natin dito mga tropa. Outro na tayo. So salamat sa panonood nyo at kita kits sa susunod na lap kung makauwi man yung mga ibon natin mga tropa. So happy flying sa inyong lahat mga tropa at kita kits sa mga susunod nating mga video. So bye bye!
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Charan!
<laughs>